Sabi ni Jovelyn, yung nakapag-file na po ba ng seventeen oh one A sa E B I R form, need pa po ba magpasa nitong bagong seventeen oh one M S? Hi everyone, Ed Cervantes here and I help online sellers, freelancers, and affiliates like you na makapag-file at makapag-bookkeeping ikaw mismo kahit wala kang background sa accounting. So, ito yung pinaka malaking tanong ko rin kay B I R. Bakit naman kung kailan few days left na lang ng annual I T R deadline, saka kayo maglalabas ng bagong B I R form? Okay, pwede nyo sabihin na optional naman yan. Uh, gets naman namin na optional yan. Pwede pa rin kami mag seventeen oh one A or seventeen oh one version twenty eighteen sa E B I R form. Kaya lang kasi, ang problema, nagkakaroon ng additional na isipin na stress. Yung iba nagtatanong tuloy, kailangan bang i-file yan? So, nagkakaroon pa ng maraming paliwanagan na hindi, optional naman yan. Tapos yung seventeen oh one M S, kung gusto mong gamitin yan is ipa-file mo siya manually sa B I R office. Imagine mo, no, yung nagkaroon ng misinformation sa mga taxpayers at isipin nila na kailangan tong i-file. Naiisip ko na ngayon, few days left, mapupuno yung mga B I R offices ng mga taxpayers kasi magpupuntahan sila sa office ninyo. Ang weird lang isipin na August twenty twenty-four pa yung seventeen oh one M S na form, pero seven days left na lang bago yung deadline ng annual I T R. Bakit hindi last year? Sana kahit November or December man lang. Para at least, um, nung time na yon, napag-usapan na to ng medyo mahaba ng mga taxpayers at alam nila na wala pa to sa E B I R form at kailangan to i-file ng manually, at kung ayaw mag-file ng manual, mag seventeen oh one A or seventeen oh one version twenty eighteen ka na lang sa E B I R forms. Hindi kasi issue dito yung, well, optional naman yan. Ang issue kasi dito, yung nagbibigay tayo ng isipin, dagdag na frustration sa mga taxpayers na hindi naman nila kailangan bitbitin. Sana kung sobrang late nyo na lang din naman ni-release, dapat, eh, pinalipas nyo na lang yung annual I T R deadline para yung mga taxpayers, alam na nila sa isip nila na, ay, pang next year na yan. Disregard na lang natin yan ngayon. Kasi ang daming nagtatanong, eh, pinoproblema na nila to ngayon kung kailangan ba nilang gamitin yung seventeen oh one M S kahit nakapag-file na sila. So imagine mo yung confusion na nakikreate nito plus yung dadagsa na tao sa loob ng B I R office. Di ko talaga maintindihan kung anong pumapasok sa isip ng mga B I R officers kung bakit nila ginagawa yung ganito, no? Imagine mo, April eight nila ni-release yung seventeen oh one M S. Seven days left na lang sa deadline ng annual I T R. So ang nangyari, ang daming nagtatanong, ang daming namomroblema. Kailangan ba yan? Wala pa naman yan sa E B I R form. Paano gagawin ko? Hindi ko na alam. Nalilito na ako. Dagdag isipin na naman. Bali, okay na ba yung na-file ko, diba?
Instead na pinalipas nyo na yung deadline, at least sana wala nang ganong problema, wala nang ganong isipin. Kailangan mo pa ngayon ipaliwanag sa mga taxpayers na, ah hindi, optional yan. Kung ayaw mo pumunta sa B I R at ayaw mong pumila, mag-E B I R forms ka na lang na seventeen oh one or seventeen oh one version twenty eighteen. So, yun lang naman. Sana kung magre-release tayo ng mga ganitong klase ng update, sana igandahan din naman natin yung timing. Hindi yung bigla-biglaan na lang na may lalabas na bago, mabibigla yung mga tao, iisipin nila kailangan ba yun for compliance, pupunta ba sa B I R office? Uh, I hope nagigets nyo yung point ko kung bakit ganito yung sinasabi ko. Kasi bino-voice out ko lang yung mga problema nung maraming taxpayers na maliliit, wala pang budget for accountant, hindi pa sila magpa-consult, wala silang pambayad, wala silang pang-hire ng bookkeeper, at hindi sila makakuha ng, um, libreng information na tama at guided sila. So, dahil wala pa silang budget, kawawa naman, namomroblema sa hindi nila dapat problemahin. And sana maisip din natin yun, no, mga taga B I R, na bigyan naman natin ng time and peace of mind yung mga taxpayers na nagbabayad ng taxes. Uh, sila nagko-comply, sila nagbabayad ng taxes, pero sana ayusin naman natin yung mga timely announcement, yung mga systems natin, para naman yung burden ng pagbabayad ng tax mabawasan at mas maging magaan sa pakiramdam nila. Di ba? Panindigan natin yung ease of paying taxes. Kung nakapag-file ka na ng seventeen oh one A or seventeen oh one version twenty eighteen, enough na yan. Hindi mo na kailangan mag-file ng seventeen oh one M S. And sa ngayon, i-disregard mo na muna yung seventeen oh one M S. Huwag mo na munang ilagay sa isip mo yan. Uh, tanggalin mo na yan sa tanong mo. Next year na lang natin yan ulit pag-usapan. Yun lang, pakipollow mo na rin ako for more tax and bookkeeping tips. I hope yumaman tayong lahat.